Good afternoon, guys. O, dito tayo ngayon sa Leon. Bali namasyal lang kami dito. Alam mo naman, kahit time naman papasyal tayo sa ating mga parents. Ayun pala si... Hi ka muna. Ano naman?
Maguba.
Ha?
<laughs> Cellphone mo.
Maguba. <laughs> Ayaw daw siya batiin kasi baka masira daw yung cellphone ko. Ayun. Yan si Auntie Bibing.
Sino, Ro?
Ha?
Sino dyan, Ro?
Ikaw, kita mo ako at saka ikaw. <laughs> Bali guys, napasyal lang tayo dito sa ating uma. Dito tayo kasi guys nakatira dati. Ay, ngayon sa syudad na lang. Ito pala si Buboy.
Hello, guys!
Ayun. Kamusta na yung boy, yung TikTok mo, boy?
<laughs>
<laughs> Okay man. <laughs> Bali, sadya natin dito guys, yung trabaho din. May pupuntahan tayong gagawin na trabaho na hindi pa tapos, pero i-confirm na natin mamaya. Bali, doon kanina, pinuntahan ko yung bali project namin ni Tito, yung pinagawa ko sa kanya, yung steel na upuan. Kasi mga related naman guys sa trabaho natin. Sabay pasyal na rin dito sa ating mga magulang natin yun guys. Lalo na sa erpat ko kasi galing sa ospital yung nakaraan guys. Buti hindi na-confine. Pero sa ngayon, okay naman. Naka-recover na siya. Okay guys, update na lang maya-maya. Bye-bye. Ito pala guys, ang pakita ko lang sa inyo, isa sa mga pinunta natin dito. Kaya nakauwi tayo dito, itong pinagawa ko kay Tito na steel na upuan na para sa garden na pinagawa sa atin guys. At saka malapit na matapos at saka pintura na lang. Hey guys, so uli na kami guys, hapon na. Oh, way kamo ti, ah.
Way kami ti daro.
Oh, to Reggie. Basi.
Ay, Tata! Dito ka na.
<laughs> Way. <laughs> Istorya mo lang kay matan-aw naman lang gyapon.
Ha?
Istorya mo lang eh.
Ay, mauli kami ra sa Iloilo.
Sino, sino? Iloilo?
Oo, mauli.
Ikaw, <laughs> ikaw ya.
Mauli ako sa Iloilo.
Oh, ikaw ya kay Auntie Akay. Auntie.
Binisaya kayo?
<laughs> Tawon mo gani. Oh, ate, oh, ambal mo. Kay, basta, baka naman dyan. Ambal mo.
Ay, bye!
Baka naman dyan. Beke naman dyan. Beke naman dyan.
Dali na kamuli.
Oh, guys, balik na kami city. Oh, ikaw naman ang sabihin mo. Oh, Toto Reggie, John.
Oy, bot. Uli kami, bot.
<laughs> Ba't ako? Ngayon, guys, uwi na kami, guys, ah. Ay, yung helmet ko gali.
Helmet mo din.
Ato sa kabila. Ah, doon sa lamisa, imo dyan helmet mo.
Helmet ni.
Hop. Ala, wanted yan, wanted. Baw, meron ka na lang, meron ka, oh. <laughs> Payway ka to, anay. Okay, guys, uli na kami.
Ha? Oy, kwarta! Sino ka na, Milay?
Okay guys, let's go. Go home, back to the city. <laughs> Na kami guys, may dala kaming saging. Oh. Si To Justin. Ayun, nakasama yung girlfriend niya. Inatid siya dito galing sa Tigbauan. Tsaka si nanay oh, nagbalot ng saging. Oh, To Reggie, baka naman dyan. <laughs> Yun sabi daw ni Nanay G, oh. G, to, baka naman dyan. <laughs>
Oh, ay, tali, tatay.
Di na may tali to. Okay guys, let's go, let's go guys. Go home na. Ayun guys, napauwi na kami at saka napadaan din kami dito sa simbahan. Pumasok muna kami at saka nag-attend ng misa. At saka bago kami dumiretso na pauwi. Ayun, napaikot-ikot tayo dito muna. Nagsilip-silip kung siyempre natural rin guys na namimiss rin natin yung bayan natin kasi bihira lang tayo nakakapasyal at saka nakakauwi. Kaya sinamantala natin yung time na yon. Ayun guys, paalis na kami. Bye-bye.